Ang bagong Team Naga! Leni Robredo, gobyernong tapat, angat buhay lahat!
Kala ko yung ano eh, kasama lahat. Pero,
Di yun.
talagang nagtatrabaho na po si Mayor Leni Robredo.
Hmm?
Nagkaroon na naman ng meeting, di ba?
Mm-mm.
Pangmalakasan. Para yan sa mga pwedeng collaborators, videographer. Yung magiging katuwang ni Mayora Leni Robredo para sa pag-angat ng buhay ng mga Tiganaga.
Oo.
Sana, no, buong Pilipinas na.
Oo.
Kailan kaya yan, no? Soon. Nako.
Soon.
Pero ayan nga, no, congratulations talaga sa lahat ng mga Tiganaga dahil malalasap at mararamdaman na nila, videographer.
Ang swerte naman.
Ang, oo, ang pag-angat ng buhay ng bawat isa. And congratulations din kay Mayora V P Leni. Ang hirap kasi ng hindi V P, no?
Oo.
<laughs> Nasanay na ako kay Mayora V P Leni Robredo dahil ang dami namang mga partnership.
<laughs> Pwede kaya yon, Mayora President Leni?
Ay, aabangan ko yan. Congratulations din po sa lahat ng mga magiging katuwang or yung mga partnership, videographer, ni Mayora V P Leni para sa mga proyekto, sa mga programa, sa mga activities para sa Naga.
Mm. Galing-galing naman.
Oo, talaga, videographer.
Ganon yun.
Oo, hindi yung just may nabalitaan ako ah.
Ganyan dapat.
Hanggang ngayon, hindi pa rin yata nakaka-get over sa victory party.
Ah,
May hangover pa raw si Kong.
party-party pa din?
Di ba dapat nagtatrabaho na?
Hanggang kailan siya magpa-party?
Ay, hindi ko alam, videographer.
Kailan siya magtatrabaho?
Ang tanong dyan, ang tanong, eh, magkano ba ang ginastos sa victory party at saan ba galing?
Abangan. Alin? Ang tanong. Wow!
Di ba?
Wow! At wow!
<laughs> Pero ayan nga, congratulations sa, sa ang bagong Team Naga, especially sa pamumuno ni Mayora V P Leni Robredo.
Yes!
And congratulations din sa lahat na magiging katuwang, videographer, yung mga private sectors, and yung mga ahensya din ng gobyerno, di ba?
Mm-mm. Oh. Bakit ba pinagkakatiwalaan ng ganyan?
Siyempre, Leni Robredo eh.
Leni Robredo eh.
Pag narinig mo, oo, di ba?
Tatak Leni eh.
Tatak Leni nga. Alam naman natin kapag tatak Leni yan, hindi yan corrupt, di ba?
Oh. Aray.
Laging may transparency, may accountability, at syempre may good governance.
Aray. Aw. Oh.
Oh, bakit ka napapaaray?
Wala.
Kasi,
Kunwari lang inaano ko yung ano yung pakiramdam ng kabilang kubol.
ay, wala kasing ano yon, transparency, walang good governance.
Yung may ano daw, yung magpapaligo daw ng Du ano, dugo.
Mga corrupt yung kabila. Ng dugyot? Ano ba yan?
Dug
O basta mga bata helmet, comment down below kung ano masasabi niyo yan. Basta, kung nagustuhan mo, ha?
Gayot. Gayot.
Ano ba? Ano yan? <laughs> Dugyot?
<laughs>
Basta kung nagustuhan mo ang video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka updated sa na may na-upload po namin ni Videographer. Basta stay happy, stay healthy, and stay safe as always. Sabi kami sa buhay niyo, helmet din ang buhok keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Ang bagong Team Naga!
Leni Le Kailan ba tayo magkakasundo?
O sige, ang bagong team!
Leni Robredo, angat buhay lahat, ang bagong Team Naga.
Ah, basta ang bagong Team Naga!